Oh. Ayun. Puro good size ngayon mga kabosing. Ayan, hindi na mag... Hindi na makalabas yung iba. Oh, lalaki oh. Malit kasi yung butas mga kabosing. Yan. Oh, ang lalaki oh. Oh. Isang kapa mga kabosing oh. Yan. Mga kabosing, bilis oh. Basta hindi talaga papakita, bilis lang. Yun mga kabosing, pangalawang huli natin mga kabosing. Kakagatan na sila. Paisa-isa lang muna. Yun mga kabosing, kumagat na sila. May jumbo na tayo. Yan, pangatlo mga kabosing. Yun mga kabosing, dala tayo pang lima. Lumabo na naman, okay na to. Yun, kakalaglag pa lang natin mga kabosing, jumbo. Oh. Yo. Ha. Ako din ng good size mga kabosing. Itong pangatlong ganyan na oh. Mga kabosing, ang lalaki oh. Double hook. Oh, good size. Ito, four fingers. Four fingers and a half siguro. Yan. Woohoo! Abi! Nagsawa ko sa manok, laging ubos eh. Kaya yung mais na lang muna. Yun mga kabosing, oh, pulahan na. <laughs> Lalaki. <laughs> Yun mga kabosing, oh, pulahan na talaga oh. Woohoo! Ay, siniswerte na <laughs> si Makmak naman ngayon, hindi makahuli. Kanina siya sunod-sunod. Ayun. Dire-diretso na mga kabosing, oh, puro good size. Mm. Welcome back to my YouTube channel mga kabosing. Good morning mga kabosing, oh, lamig. Intro muna tayo. Hindi namin sisilipin ni Makmak, so drop tayo. Hindi mapapakita kasi mailap na sila. So sana makarami tayo mga kabosing. Ang lamig-lamig, grabe oh. Yung kamay ko, tigas-tigas. Kakatanggal lang ng gloves. Yan mga kabosing, salamat pala sa mga nanonood yan. Si Makmak baka malapit na rin magbukas ng kanyang YouTube channel. Suportahan natin. <laughs> So suportahan natin yan mga kabosing. Siyempre yan ating kinakapatid dito. So mamaya ulit mga kabosing, set up muna kami. Bye-bye!
A few moments later.
First drop tayo mga kabosing, sabay kami ng Makmak. Double hook agad si Makmak, ako tanggal.
Mga kabosing, ang bilis oh. Basta hindi talaga papakita, ang bilis lang. So mamaya ulit. Catch and post lang tayo. Yun mga kabosing, bagsak ulit tayo si Makmak for double hit. Kaya lang maliliit. Si Makmak oh, dire-diretso, kaya lang maliliit. Yan, maliit din mga kabosing. Post muna tayo, release natin to. Yun, drop ulit tayo mga kabosing. <laughs> Maliliit talaga, maliliit.
Mamaya ulit mga kabosing, ayaw pa magkagatan. Yun mga kabosing, pangalawang huli natin mga kabosing. Kakagatan na sila. Paisa-isa lang muna. Yun mga kabosing, kumagat na sila. May jumbo na tayo. Yan, pangatlo mga kabosing. Yun mga kabosing, dala tayo pang lima. Lumabo na naman, okay na to. Yan, drop tayo mga kabosing, lumabo na. Ay, anong mangyari naman sa'yo, dumikit. Yan, Mak, lumabo Mak, natin natin. Ay, maliit lang mga kabosing, release natin. Para siyang ayungin. Gusto nila yung manok. Tapos ang pain mga kabosing, update ko ulit kayo mamaya. Yung kakalaglag pa lang natin mga kabosing, jumbo. Oh, manok yung kinakain, manok na nagsawa na sa mais. Mamaya ulit. Yun mga kabosing, drop ulit tayo habang malabo. Grabe namang liliit. Maliit pa rin mga kabosing, pakol natin, di pa good size.
Pain muna tayo, bus ng pain natin. Yon, drop ulit tayo mga kabosing. Pain na natin. Yon. Ha, nakakuha din ng good size mga kabosing. Oh, kaya ulit. Yon, drop ulit tayo. <laughs> Good size ulit mga kabosing, oh. Pulahan na sila, oh. Yan, mabilis. Basta malabong tubig mga kabosing, ibig sabihin, nandyan na yung mga buring malalaki. Kaya alam kumagat kasi. Kaya ulit, yon, drop ulit tayo mga kabosing. Grabe! The dinosaur mga kabosing. <laughs> Ano ba, similya pa lang ata ito kumagat ng tapang, yun. Grabe kalit, oh. Ganyan, ang laki-laki ng sima eh. Ay, yan mga kabosing, release ulit natin. Yan mga kabosing, mamaya ulit. Yan mga kabosing, parang si Makmak na nakakuha, oh.
Malaki na.
Oh, palaki na ng palaki.
Malaking nakukuha.
Pangatlong, pangatlong ganyan na, oh. Mm, bossing, mm. Double hook ka lang, marami talaga maliliit. Uy, gumising ka na, babawi tayo. Laglag tayo mga kabosing.
Wala talaga, ang bilis. Pag manok. Mamaya ulit mga kabosing. Yun mga kabosing, ang lalaki oh. Double hook. Oh, good size. Ito, four fingers. Four fingers and a half siguro. Yan. Woohoo! Sabi. Nagsawa ako sa manok, laging ubos eh. Kaya yung mais na lang muna. Yun mga kabosing, oh, pulahan na. <laughs> Lalaki. <laughs> Yun mga kabosing, oh, pulahan na talaga oh. Woohoo! Ay, siniswerte na <laughs> si Makmak naman ngayon, hindi makahuli. Kanina siya sunod-sunod. Ayun. Dire-diretso na mga kabosing, oh, puro good size. Mm. <laughs> Yun mga kabosing, dire-diretso ang ating huli. Kada fifteen seconds meron. Yun, may ulit. Dali ulit mga kabosing, kayo nang bahala magbilang. Tignan natin mamaya sa bahay. Harvest tayo ulit ngayon. Jumbo mga kabosing. Five fingers. Woohoo, naka five fingers na rin tayo sa wakas. Oh. Grabe ang laki. Wow. Woohoo. Yan mga kabosing, uwi na kami ng Makmak at wala na kaming paglagyan. Medyo maliit yung lagay. Punong-puno. Ah. Eh, <laughs> umaapaw na mga kabosing, oh. <laughs> Mga kabosing, update namin kayo sa bahay. Tingnan natin kung gaano karaming huli namin. So mamaya ulit.
One eternity later.
Mga kabosing, nakauwi na kami ni Makmak. Yun, tingnan natin yung huli natin. Punong-puno, oh. Oo, puro good size yan mga kabosing. Oh, hindi na mag... Malabas na yung iba. Oh, lalaki, oh. Maliit kasi yung butas mga kabosing. Oh, lalaki, oh. Oh. Isang ka pa mga kabosing, oh. Ah, gasan natin. Marunong niya. Mm, mga kabosing lalaki. So, kukuha din ako ng pang-ulam ngayon. Yan ang ulam ko, priprito ko. Yan. Mga kabosing, pili tayo ng malaki. Siyempre. Pili tayo ng malalaki. Yung ganito. Yung ganito. Hmm. Isa. May mga kabosing, pili muna kami. Ang isang video namin mga kabosing yun. Magpaalam ka na. O, salamat ulit. Thank you.